Mainit na balita, humarap sa Independent Commission for Infrastructure si Pasig Lone District Representative Roman Romulo.
Humiling siya ng executive session na pinagbigyan naman ng komisyon.
Bago ang executive session, sinabi ni Romulo na boluntaryo siyang humarap sa I C I para magpaliwanag. Layon daw niyang malinis ang kanyang pangalan at reputasyon dahil sa mga anyay malisyosong alegasyon matapos siyang isali sa Immigration Lookout Bulletin Order ng Department of Justice.
Ayon sa abogado ni Romulo, humiling sila ng executive session dahil posibleng malagay sa panganib ang buhay at kaligtasan ni Romulo sa mga isisiwalat niyang impormasyon. Pwede rin daw magamit sa mali ang kanyang mga sasabihin kung ila-livestream ito. Ang ibang detalye ihahatid namin maya-maya lang. Isa pang mainit na balita, anumang sandali ngayon papasok na sa Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low pressure area sa Pacific Ocean, sabi ng PAGASA. Namataan niya ng PAGASA one thousand one hundred ninety kilometers silangan ng southeastern Luzon. Wala pang direktang epekto ang nasabing L P A sa lagay ng panahon ng ating bansa. Nananatiling mataas ang tsansa niya na maging tropical depression sa mga susunod na oras at tatawaging Bagyong Wilma. Sa ngayon, malaking bahagi ng Luzon ang maapektuhan ng hanging amihan. Intertropical Convergence Zone naman sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Habang mas makakaasa muli sa maayos na panahon ng Metro Manila at iba pang panig ng bansa. Pero posible pa rin ang mga local thunderstorm.
Naperwisyo ng baha at landslide ang ilang lugar sa Visayas at Mindanao dahil sa masamang panahon. Sa General Santos City, nasawi ang isang binatilyong labing-siyete anyos nang tangayin ng rumaragasang tubig sa ilog at malunod. Lunes ng hapon nangyari ang insidente. Kinabukasan na natagpuan ang kanyang bangkay. Base sa report, naligo sa ilog ang biktima at limang kaibigan niya nang abutan ng pagsungit ng panahon. Ayon sa PAGASA, ang masamang panahon ay dulot ng Intertropical Convergence Zone. Ang I T C Z rin ang nagpaulan sa Davao de Oro. Nabalot ng lupa at gumuho rin ang bahagi ng bundok sa bayan ng Monkayo. Wala namang nasaktan sa landslide. Nagsagawa ng clearing operations ang mga otoridad. Umapaw at rumagasa naman ang tubig mula sa isang sapa sa Kabankalan, Negros Occidental. Ilang bahay ang pinasok ng tubig na may kasamang mga bato. Dalawampung bahay ang nalubog sa baha sa barangay Oringao. Mabilis namang humupa ang baha. Animoy dagat naman ang laki ng baha sa kalsadang yan. Local thunderstorm naman ang nagpaulan sa Kabankalan at ilan pang panig ng Negros Occidental.
Sa ibang balita, nahuli ang dalawang lalaki dahil sa pambabastos umano sa dalawang minor de edad sa Antipolo, Rizal. Ang mainit na balita hatid ni E J Gomez.
Sila yung suspect sa pambabastos sa dalawang minor.
Nadakip ng mga tanod ng Barangay San Isidro sa Antipolo City ang dalawang lalaki na mga sospek sa pambabastos. Ayon sa barangay, gabi nitong linggo, bumibili ng bond paper sa tindahan ang kinse anyos na biktima nang lapitan siya ng isa sa mga sospek na si alias Indoy na nakainom umano.
Pinaringgan siya ng isang matanda na itong batang eh maganda raw at mukhang masarap halikan. At uh, agad, agad na hinawakan sa braso at hinalikan sa braso yung bata. Kaya nagpumiglas.
Ayon sa barangay, nakatakas ang menor de edad na biktima at tumakbo pa uwi sa kanilang bahay. Pero dito sa nakaparadang jeep, isang lasing na lalaki umano ang nakaupo sa may passenger seat na bigla na lang hinarang at sapilitang dinala ang biktima dito po sa may likurang bahagi ng jeep. Dito raw, hinalikan ang biktima sa masiselang bahagi ng katawan.
Doon na naka, nakapumiglas yung bata para makatakbo.
Tumangging magpa-interview sa media ang kaanak ng biktima na agad nagsumbong sa barangay matapos ang insidente. Kalaunan, hindi na itinuloy ng kinse anyos na biktima at kanyang kaanak na sampahan ng reklamo ang sospek na si alias Indoy. Walang pahayag si alias Indoy. Sa hiwalay na insidente nitong Sabado, ang isa pang sospek na si alias Toto ang nambiktima naman umano sa isa ring menor de edad. Ayon sa onse anyos na biktima na pinayagan ng kanyang magulang na magpa-interview, bumili siya ng gamot para sa kanyang kuya nang mangyari ang insidente.
Bigla niya po akong inatak, sabi niya po, sumama daw po ako sa kanya. Tas bigla ko pong sabi, ayoko po kasi di ko po siya kilala. Buti na lang po nakatakbo ako.
Kapit-bahay raw ng biktima ang sospek.
Pumunta ako dito sa barangay agad-agad. Kasi nga, hindi yan pumapasok ng Lunes pa lang, hindi pumapasok. Kasi nga yung pamangkin ko, kabang-kaba na. Natatakot po siya. Na-trauma na po eh.
Itinanggi ni alias Toto ang paratang. Hindi rin daw siya nakainom.
Eh, aksidente na sagi ko yung batang babae. Wala pong pamabastos, wala pong panghalik, wala pong ginawang mali, ma'am.
Dati na raw nakulong si alias Toto noong twenty twenty dahil sa kasong pagnanakaw ayon sa barangay.
Yung suspect na to eh, isa sa sakit ng ulo ng barangay. Ah, gumagamit din to na ipinagbabawal ng gamot.
Nakadetain ang sospek sa Antipolo Police Station Custodial Facility. Naharap siya sa reklamong paglabag sa Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Halos pitungpung milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasa, nasabat sa isang buy-bust operation sa Bacoor, Cavite. Chris, ano ang paliwanag dyan?
Connie, sabi ng tatlong naarestong sospek ay nagdi-deliver lang daw sila. Isang kilo lang ang planong bilhin na nagpanggap na buyer, pero nang suriin ng mga otoridad ang dalawa nilang sasakyan, doon natagpuan ng isang timba na may garbage bag na naglalaman ng umano'y shabu na halos sampung kilo. May car shampoo pa sa timba na ayon sa isang sospek ay para hindi mangamoy ang iligal na droga. Maharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sa lungsod naman ng General Trias, natagpuan sa isang bubong ang isang metal box na may iligal na droga. Kwento ng nakatira sa bahay sa mga otoridad, nakarinig sila ng kumalabog mula sa bubong nitong Lunes ng gabi. Nang puntahan daw niya ito, ay nakita niya ang isang babae na humihingi pa ng tulong sa kanya. Pinapasok daw niya ang babae at pinahiram ng tsinelas. Maya-maya tumakbo na ang babae palabas ng bahay at palayo. Kinabukasan, nakita ng residente sa bubong ang lalagyan na may sampung pakete ng umano'y shabu. Halos walong daang gramo ang timbang nito at may halagang mahigit sa limang milyong piso. Patuloy pa ang investigasyon. Natupok naman sa sunog ang isang bahay sa Barangay Pico sa La Trinidad, Benguet. Sabi ng Bureau of Fire Protection, natagalan sila sa pagresponde dahil malayo raw ang lugar. Tuluyang naabo ang tirahang gawa sa light materials. Ligtas naman ang anim na nakatira dito. Inaalam pa ang pinagmulan ng apoy. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang may-ari ng bahay.
Ininspeksyon ng San Juan City L G U at Department of Public Works and Highways ang isang major drainage line sa lungsod kaugnay sa mga hakbang kontra baha. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, uh, Raffy, mga baratong informal ang bumungad kanina kina D P W H Secretary Vince Dizon at San Juan Mayor Francis Zamora nang magsagawa ng isang joint inspection sa San Venancio Street, Barangay San Perfecto sa San Juan, isa sa mga lugar na pinakamadalas bahain sa lungsod. Mangyari ang dapat kasing daluyan ng tubig sa lugar, matagal na palang tinirikan ng mga bahay. Pero mukhang masusolusyon na na ito at dahil sa voluntary ng uh, lilikas ang walong pamilyang informal settlers na naninirahan direktang nakaapekto sa ibabaw ng major drainage line ng San Venancio. Ayon sa city government, ang mga kabahayan dito ang matagal nang nakakasagabal sa daloy ng stormwater dahil kaya mabilis na bumababa, bumabaha tuwing may malakas na ulan.
Kaya napakalaking tulong umano ang voluntaryong paglisan ng mga residente at bilang tugon, tiniyak ng lokal na pamahalaan na magiging makatao at marangal ang proseso ng kanilang relokasyon. Ayon pa kay D P W H Secretary Dizon, ang hakbang na ito sa San Juan ay gagawin din sa iba pang lugar sa bansa para masolusyonan na ang problema natin sa baha. Raffy?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Suspendido ng anim na buwan ang labing dalawang opisyal ng D P W H Mimaropa kaugnay po sa questionableng road dike project sa Naujan, Oriental, Mindoro. Ayon sa Office of the Ombudsman, itong October twenty-three, epektibo ang preventive suspension. Dahil daw yan sa mga isinampang administrative at criminal case sa mga nasabing opisyal. Ang mga sinuspinding opisyal ay sina Gerald Pacanan o Pacanan, Jean Altea, Ruben Santos Junior, Dominic Serrano, Felizardo Casuno, at Imogen Sakar, pati sina Montrexis Tamayo, Juliet Calvo, Dennis Abagon, Lerma Cayco, Grace Lopez at Friedrich Carl Camero. Maliban kina Lopez at Camero, nahaharap ang sampu sa mga kasong graft at malversation sa Sandiganbayan. Hawak na ng mga otoridad at naghain ng not guilty plea sa Sandiganbayan ang siyam maliban kay Sakar na pinaniniwalaan ng mga otoridad na nasa Israel. Sinusubukan pa namin silang kunan ng pahayag.